Sa kabila ng pagpahinga ni Mendez, matapos ang pagsubok nitong maglaro ng may lagnat, ay tuluyan na ngang nagawang sumabay ng mga players ng Mansalay sa Big Three ng Roxas Sharks. Inspiradong manalo ang mga kalaban ni Dre Sanchez at wala silang magawa sa pag-init ng kamay ni Tuason na isa sa mga rason kung paano nakadikit ang score ng Black Knights sa kanila. Ang hirap pigilan ni Tuason kapag nagkakaroon ng kaunting space mula sa screen. Parang pinipitik lang ang bola. Sabi nga ni Roser, nakakatapos lang uminom ng tubig. Si Dre nga ay napatingin din sa kanyang sentro at napayuko naman ito dahil wala raw itong magawa kay Magbuo. Napakuyom na nga lang si Dre habang iniisip ang kanilang gagawin. Huminga nga siya ng malalim para ikalma ang sarili. Ang three-point shooting ni Tuason at ang sentro na si Magbuo ang naging dahilan upang makadikit sa kanila ang kalaban. Inisip niya kung anong strategy ang pwedeng makapigil dito. Ako ang babantay kay Tuason. Calvin, ikaw kay Valdez. Miko at Jay, i-double team ninyo si Magbuo kapag nasa kanya ang bola. Huwag ninyong basta pabayaan ang isang iyon at huwag ninyong pakuhanin ng rebound. Wika pa nga ni Dre at napatango naman ang dalawa. Jasper, ikaw ang magiging opensa. Sigurado naman akong kayang-kaya mo si Lorenzo, hindi ba? Wika pa nga ni Dre kay Soriano na kasalukuyang pinupunasan ng kanyang pawis sa muka. Oo Kap, ako ang bahala. Seryosong winika ni Jasper at pagkatapos noon ay inilahad ni Dre ang isa niyang palad ng nakataob sa gitna ng kanyang mga kasama. Sina Soriano at Roser nga ay napaseryoso sa ginawang ito ni Sanchez at sumunod nga sila sa ginawa nito na sinundan din ng lahat. Isipin ninyo ang mga paghirap natin kada taon para makaabot sa top four. Hindi tayo pwedeng matalo. Nasa home court tayo, kaya dapat tayo ang mas may advantage sa larong ito. Seryosong winika ni Dre na sinundan naman ng malakas na oo ng kanyang mga kasamahan. Pagkatapos nga nito ay naghanda na ang limang papasok mula sa team nila sa pagsisimula ng second half. Sina Jasper nga at Calvin ay napapaseryoso na lang sa inaasal ngayon ni Dre. Parang hindi raw ito si Dre na nakasanayan nila. Parang hindi raw ito maangas at ang mga sinasabi nito masyado raw mabait kung titingnan. Napansin nga lang nilang dalawa ang pagbabagong ito magmula nang matapos ang All-Star noong nakaraan. Kung ano man daw ang nangyari ngayon dito ay parang ayos na ayos daw ito. Hindi tayo pwedeng magpatalo, Jasper. Seryosong wika nga ni Calvin habang pinagmamasdan si Dre.
Tumango naman si Jasper at napakuyom. Tama, kailangan nating marating ang tuktok para maramdaman ang saya na mayroon ang pagiging kampyon. Wika ni Soriano at naalala nila ang kanilang pangarap ni na Dre noong naging magkakaibigan sila noon. Ang mga panahong hindi pa ganoon kasi Raulo ang isang Sanchez. Habang naglalakad naman si Dre papasok sa court ay sandali siyang napaisip sa nangyayari sa kanya. Nagbago na ba ako? Bakit ganito ang mga nasasabi ko sa mga teammates ko? Tanong niya sa sarili na napatingin sa kanyang palad. Si Raulo, maraming kalokohang ginagawa, nanliliit ng mga mahihinang players at gumagawa ng mga bagay na ikakasakit ng mga nanakit sa kanya noon. Ito ang mga bagay na sumasalamin sa katauhan ni Dre Sanchez. Ang ilan sa pinakang matinding bagay nga niyang ginawa ay ang pamamahiya at pagwasak sa kumpiyansa ng mga basketball players na palagi siyang tinatawanan noon noong mahina pa siya at tinatalo-talo rito sa Roxas. Sunod ay ang pag-set up niya kay Gerald Valdez para saktan si Kat Ilagan, ang kanyang first love noong high school, at ang huli, ang pagpaplano niya ng hindi maganda kay Ricky Mendez ngayong O M P L. Kaso, sa isang hindi inaasahang pangyayari ay hindi na niya ito itinuloy. Para kay Dre ay isa siyang masamang tao na gusto lang ay pagtawanan ng mga mahihina, lalo na sa mga naglalaro ng basketball. Dahil nga sa ito ang kanyang naranasan noon. Dahil naging mahina siya sa mata ng mas naunang matuto at sa mga mas may experience na sa paglalaro nito. Walang naniniwala na magiging magaling siya kundi siya. Hanggang sa nakilala niya sina Jasper at Calvin sa isang riot noong siya ay minsang nagpunta rito sa Roxas. Binubuli at pinagtatawanan lagi ang dalawa ng mas malalakas sa kanilang estudyante. Siya ang bumugbog sa mga umaway sa mga ito hanggang sa nasanay na lang sila na magkakasama magmula ng araw na iyon. Wala na nga rin silang ibang inintindi kundi ang maglaro ng basketball. Kahit hindi pumasok ay basketball pa rin ang kanilang inaatupag. Sa sports na ito sila lalong tumibay, lalo na nang magkaroon sila ng team sa kanilang lugar. Dito na nga sila unti-unting naging kilala rito sa Roxas hanggang sa magkaroon na nga ng tryout para sa Roxas team na sasali sa O M P L. At ito na nga ang naging simula para sa bigger stage para sa kanila rito sa probinsya. Nakilala si Dre Sanchez sa pagiging walang awa sa kalaban hanggang sa nakatapat na niya ang mga malalakas sa norte na tulad ni na Ramirez at Flores.
Ito ang sumira sa pangarap niyang magkampiyon. Ito ay sa kadahilanang hindi niya magawang matalo ang mga ito, lalo na ang kanilang mga kupunan dito sa O M P L. Pakiramdam niya, sa nakalipas na mga O M P L ay wala na siyang magagawa sa mga ito. Kapag ito ang kanyang nakakatapat ay nawawala ang kanyang kakayahang tumalo ng mga ace players. Nawawala ang pagiging killer niya sa loob ng court. At dahil din sa dalawang mahuhusay na players na iyon ng Norte, ay nakontento na lang siya sa mga bagay na kaya niyang abutin dito sa mundo ng basketball sa Mindoro. Akala niya ay masaya na siya sa ganito, pero nagkamali pala siya, lalo na nga nang lumitaw bigla ang isang player na nagngangalang Ricky Mendez dito sa South. Nagulat siya sa ginawa nito sa kanyang kapatid. Nagawa nitong pataasin ang kumpiyansa nito at maging siya nga ay nagawa na nitong suwayin upang ipagpatuloy ang kagustuhan nitong maglaro ng basketball. Nang mangyari nga ang practice game nila noon bago magsimula ang O M P L, ay inis na inis siya rito dahil bukod sa hindi niya nagawa ang gusto niyang paglampaso rito, ay nalaman din niyang kasintahan nito si Kat, na hindi nga rin niya alam na iyon pala ay hindi totoo. Hindi nga rin niya alam kung paano naghiwalay ang dalawang iyon at hindi na rin niya alam na sina Gerald at Kat ay nagkakamabutihan na muli. Sa pagsubaybay nga niya sa mga laro ni Mendez, ay dito ay may mga bagay siyang hindi maunawaan. Bakit daw kahit five six lang ito ay nakakagawa ito ng milagro? Unang-una nga ay ang ginawa nitong pagtalo sa team ni Henrik. Nakita rin niya ang mga malulupit nitong stats at pakiramdam niya ay inuungusan siya nito rito sa South. Dito tuloy nabuo ang plano niyang gawan ito ng hindi maganda. Hindi naman isang krimen na pwede siyang makulong, kundi ang balaking i-frame up din ito kagaya ng ginawa niya noon kay Gerald Valdez. Kaso, ang mga plano niyang iyon ay naglaho nang maging kakampi niya si Ricky sa team ng South noong All-Star Game. Inis na inis siya sa mga pinagsasabi nito sa kanya. Nayayabangan siya sa mga winika nito na para ba siyang pinapangaralan. Kaso, hindi niya inaasahan na ginawa lang pala ito ni Mendez upang magbago ang kanyang paniniwala na hanggang dito na lang siya, na mananatiling talunan sa mga taga-norte. Dito nga niya napagtanto na si Ricky Mendez ay isang pambihirang individual na may kakayahan daw itong baguhin ang paniniwala ng isang manlalaro sa mundo ng basketball. Ito ang nagbukas sa kaisipan niyang kaya walang nangyayari sa kanya ay dahil iniisip niyang hindi siya mananalo sa mga malalakas na players ng Norte.
Pag-uwi nga niya ng araw na iyon, ay ito ang magdamag na bumagabag sa kanya. Nakaramdam siya ng saya nang maging kakampi niya si Mendez na naglaho agad nang biglaang umalis ito ng pinamalayan. Gusto pa niyang maging kakampi si Mendez at gusto niyang maramdaman uli ang bagay na iyon, kagaya nga ng dakdakan niya si Henrick Ramirez na ni minsan ay hindi pa niya nagawa. Ngayon nga, ang paghaharap nila ni Mendez ay sobra niyang pinaghandaan. Hindi nga lang niya akalaing magkakasakit ito na siyang humadlang sa kagustuhan niyang makatapat ito. Magkaganoon man, isa sa mga bagay na napagtanto rin niya, maglaro man daw ito o hindi, ay kailangan nilang manalo. Wala na si Mendez sa lineup ng Mansalay, pero ang lamang lang nila ay iisa. Pakiramdam nga ni Dre ay mahina sila kaso kailangan din nga niyang tanggapin na nagbago na talaga ang team ng Mansalay na palagi nilang tinatalo noon. Gumanda ang laro ni Valdez at Magbuo. At sa pagdagdag ni Tuason at Mendez ay mas lalo raw naging solido ang mga ito. Kahit sino ang team ay pwedeng mag-improve at kahit sinong manlalaro ay pwedeng mas lalo pang gumaling. Lalo na ako at ang team ng Roxas. Sabi nga ni Dre, at dito na nga tumunog ang buzzer. Hudyat ito na magsisimula na ang ikatlong quarter. Naging dikit nga ang score ng dalawang team sa quarter na ito. Si Coach Cervantes ay ipinasok din ang kanyang mga reserba para makahinga ang kanyang mga mahuhusay na players. Ginawa rin naman ito ni Dre kaso dahil nga kapwa ayaw magpatalo ng dalawang team ay nakapagbigay ito ng mas excitement sa mga manonood, lalo na nang magkaroon ng switching ang mga players ng dalawang team. Si Valdez at Sanchez ay nagkatapat. Dito nga makikita ang determinasyon sa mga mata ng dalawa. Si Dre nga ay inatake ang depensa ni Valdez at nakapunto siya. Ganito rin nga ang ginawa ni Gerald at ilang posesyon na ganito ang nangyari na tila ba nagkakaroon ng showdown ang dalawa. Nakakasabay ka na sa akin, Valdez ah. Sabi nga ni Dre na pinostehan naman si Valdez. Tsk, syempre, hindi habang buhay na matatalo mo ako. Sabi naman ni Gerald na inalala ang mga panahong kontrolado pa siya ni Dre. Ayaw na raw niyang balikan iyon at salamat daw dahil nakilala niya rito sa Mansalay si Ricky Mendez. Ayaw na rin daw niyang pakabalikan iyon at kung gaganti raw siya kay Dre ay mas mabuti raw na idaan na lang sa basketball. Ito ay ang ilang paso ang team ni Dre dito sa sarili niyang bahay. Dahil kung hindi, ay baka walang mangyayari sa akin. Sabi nga ni Gerald sa sarili at sa pagtalon ni Sanchez para itira ang bola ay nanlaki ang mata nito na magawa niya itong masabayan.
Si Dre nga ay nabigla dahil nang pakawalan niya ang bola ay doon na nga niya natanggap ang isang clean block mula kay Gerald. Ito ang nagpatahimik sa home crowd at sa paglapag ng dalawa sa sahig ay sabay silang tumakbo dahil ang bola ay nakuha na nga ng Mansalay. eighty to seventy-nine ang naging score sa pagtatapos ng ikatlong quarter. At sa pagsapit ng huling quarter ay lalong naging kakaba-kaba ang laro dahil sa natitirang isang minuto ng laban ay dikit pa rin ang laban sa score na one hundred six to one hundred four. Lamang nga ng dalawa ang Roxas at si Ricky nga ay nakakaramdam na rin ng kaba sa dibdib habang hinihintay na matapos ang game. Sina Gerald nga at Dre ay kapwa pagod na at ganoon din ang mga kasamahan nila. Nasa Roxas nga ang bola at nasa palad ito ni Dre na bumigla ng atake papunta sa basket. Si Gerald naman ay sinabayan ito kaso bumangga siya sa screen ni Charisma. Si Dre ay napangisi at bigla ang binilisan ang pagsugod sa basket. Naroon naman nga si Magbuo na nakabukas ang mga braso. Sa paglapit nga ni Dre ay siya ring pagtalon niya palapit sa basket na hawak ng kaliwang kamay ang bola. Hindi ka makakalusot sa akin, Sanchez. Bulalas nga ni Magbuo na nagdilim ang paningin dahil biglang ibinaba ni Dre ang hawak sa bola habang nasa ere. Dito nga ay isang reverse layup ang kanyang ginawa. Kaso, tila pumitik ang braso ni Magbuo na kinaseryoso ni Dre dahil nagmintis ang kanyang tira nang matamaan ito. Sa paglapag nga nilang dalawa ay doon na nga agad na binox out ni Magbuo ang ace player ng Roxas na napakuyom ng kamao dahil hindi siya makaalis. Isang malakas na sigaw pa ang ginawa ni Magbuo nang makuha niya ang rebound. Agad din nga niyang ibinato ang bola kay Valdez na tumatakbo na sa kanilang side. Si Dre naman ay napahabol dito kaso tila hindi na raw siya aabot dahil si Valdez ay lumampas na sa three line. At dito nga rin makikitang nasa likuran nito sina Soriano at Roser na susubukan siyang pigilan. Napangiti naman ang pawisan ng si Valdez ng isang layup ang kanyang ginawa. Dito na nga nagwala ang supporters ng Mansalay kasi tumabla na ang score sa one hundred six. Sa paglapag nga ni Valdez ay napakuyom ito ng kamao at napasulyap sa kanilang bench. Nakita mo ba iyon, Ricky? Wika nga ni Gerald na sinabihan din ang kanyang mga kasamahan na humanda sa pagdepensa dahil sa natitirang tatlumpung segundo ay tabla nga ang score. Napatawag nga si Dre ng timeout at ito ay upang planuhin ang kanilang gagawin. Kinausap nga rin ni Coach Cervantes ang kanyang mga players at pinaalalang may isa pa silang timeout kung sakaling mapunta sa kanilang possession.
Just one stop. Huwag ninyong hayaang maka-score pa sila. Wika nga ni Coach Cervantes at tumango naman ang kanyang mga pawisang players. Natapos na nga ang timeout ng Roxas at kanya-kanya na nga rin ang pwesto ang kanilang mga players. Makikita nga na magkakatabi sina Dre, Calvin at Joaquin sa may free throw line. Agad din naman itong nilapitan ng kanilang mga katapatan at doon na nga sumilbato ang referee at ibinigay kay Soriano ang bola. Ang cheer nga ng Roxas ay lumakas palalo at dito na nga umikot ang kanilang mga players sa may free throw line at sa paglitaw ni Dre na kung saan ay naiwan si Valdez dahil sa screen ng dalawang players sa kanya, si Soriano ay mabilis na ipinasa ang bola kay Dre at pagkakita nga nito sa oras ay doon na nga siya umatake sa basket na sinabayan naman ang paggalaw ng kanyang mga kakampi sa may hindi kalayuan. Sa pagsabay naman ni Valdez at Magbuo para pigilan si Dre ay dito na nga bumigla ng hinto ang ace player ng Roxas. Pinatalbog niya sa pagitan ng kanyang mga binti ang bola at iniatras ang isang paa pagkatapos. Ang mga manonood ay napalunok ng isang step back fade away shot ang pinakawalan nito sa harapan ng tumalong ding sina Magbuo at Valdez. Isa ngang magandang senaryo para sa mga ito ang nasaksihan ng marami at napakawalan nga ni Dre ang bola. Sa paglapag ng tatlo ay napatingin sila sa ere at ang bola ay dumiretso sa basket. Kumabog ang dibdib ni Dre sa pagmintis noon at dito na nga napasigaw si Coach Cervantes na ang rebound ay kuhanin. Si Ricky nga ay napatayo at ganoon din nga ang kanyang mga kasama dahil nasa ilalim na ng basket ang player na si Charisma na tumalo na para kunin ang rebound. Siyam na segundo. Nasa palad na nga sana ni Charisma ang bola. Kaso lumitaw si Tuason at hinampas ito ng malakas papunta sa kanilang side na kinatakbo agad ni na Gerald at ni Dre na hindi raw ito hahayaang makuha ang bola. Ang mga manonood nga ay napatayo na lang at nang mahawakan ni Gerald ang bola ay doon na napaseryoso ang lahat. Hindi na tumawag ng timeout si Gerald at ito rin ang naisip ni Coach Cervantes dahil ng oras na iyon, naiwanan na nito si Dre Sanchez na mukhang naibigay na ang lahat ng lakas sa buong game. Si Valdez nga ay nakangiting tumalon palapit sa basket. Sa pagbitaw niya ng layup ay siya ring pagtunog ng last buzzer. Ang bola ay nilamon ng ring at ang nakakuyom na kamao ni Gerald ay napasuntok sa hangin na sinabayan ng pagwawala ng kanyang mga teammates na napatakbo sa loob ng court. Ang mga supporters nga ng Mansalay ay nagwala at ang mga taga-Roxas ay hindi makapaniwala sa nangyaring nasaksihan nila mismo sa kanilang balwarte.
Nagdilim na nga lang ang mata ni Dre at dito na nga siya nakaramdam ng kirot sa dibdib nang hindi inaasahan. Maraming beses na siyang natalo ng mga malalakas na team. Pero ang pagkatalo nilang ito sa Mansalay, ito ay ang biglang nagpaluha sa kanyang mga mata nang hindi inaasahan.